May nakainan nga ako sa Biñan, Laguna, base sa nasagap ko, eh legendary na kainan daw to, na 13 or 14 years na nga daw. Hindi ako magtataka kasi marami rin talagang nakain dito. Kaya masasabi ko na kilala na sila dito. Eto nga pala ang ACK Food Corner na nagsiserve ng iba't ibang klase ng affordable na pagkain tulad ng mabisang pares nila na talagang binabalik-balikan na may malapot na sabaw tapos may mga taba-taba pa. Panalo! Meron silang overload pares dito na 100 pesos, may kasama ng soft drinks tapos unlimited rice pa yon. Ang laman niya ay chicharon bulaklak at lechon kawali tapos may taba pa yan. May beef pares din sila at lechon pares na nagkakahalaga ng 60 pesos with rice na yan. Isa nga rin talaga sa nagustuhan ko dito eh yung kanilang nilagang baka na 100 pesos, may kanin ng kasama. Talagang hindi tinipid sa sahog yung nilagang baka nila dito tapos may taba pa yan. Sarap! At kung nagki-crave ka naman sa Gotong Batangas, eh meron din sila niyan, 75 pesos with rice na. Hindi mo na nga kailangan pumunta sa Batangas dahil dito sa ACK Food Corner, meron na sila niyan. Teka, meron din pala silang sisig dito at may masarap pa silang lugaw. Grabe, ang daming pagpipilian dito na swak lang sa budget natin pero siguradong solve ka dito. At kung grupo naman kayo, eh meron silang mabisang lomi dito. Meron silang jumbo lomi dito na 130 pesos. Sa palagay ko naaabot ng 3 packs ang makakakain nito. Kaya sa mga taga Biñan Laguna dyan na naghahanap ng mabisang food tripan, eh dito na kayo kumain sa ACK Food Corner dito sa San Antonio, Biñan, Laguna, or isearch nyo na lang sa Google Map para madaling puntahan. Tabing kalsada lang to kaya makikita nyo agad. Open pala sila 24 oras kaya tara, food trip na tayo.
Guys, nandito nga pala ako sa may ACK Food Corner dito sa may San Antonio, Biñan, Laguna. Bali katapat lang pala sila ng Perpetual College, no? At open nga pala sila 24/7. Araw-araw sila open, no? Bali nandito nga pala ako para matikman yung kanilang mabibisang food trip. Ayan, no? Sarap yun, mon. Bali ito nga pala yung una kong titikman, guys, yung kanilang beef pares, 60 pesos. Lagyan natin dito sa may kanin. Siyempre, kuha tayo ng pampabata.
Pampabata.
Di na kailangan timplahan yan pag ganyan. Confirm. Alam na. Oh. Bisa niyan. 60 pesos mo, may pares at kanin ka na. Siyempre, umorder din ako dito ng kanilang lechon pares. Bali, may mga laman siyang lechon kawali, tapos may mga taba. Lagyan natin ng chili oil.
Uy, pampatapang.
You know, ganyan dapat maglagay. Ayan, luhin natin. Ish, grabe. Bali guys, 60 pesos lang din ng kanilang lechon pares, may kasama ng kanin. Ganon din sa beef pares nila. Ang sunod nga pala natin titikman yung kanilang Goto Batangas.
Grabe.
75 pesos, may kanin na rin.
Uy.
Tikman natin sa bak. Ah, bisa. Sandok tayo. Lagyan natin ng kalamansi.
Bisa. Meron din sila ditong nilagang baka guys, oh. 100 pesos, may kanin na rin kasama. Kita mo yung serving, may mga taba pa. May mais, may gulay, no? Sandok tayo. Lagyan natin dito. Mabisa yan man. Laman. Mais pa yan, oh. Ano? Sarap. Meron din sila ditong pares guys na unlimited rice. Ito. Tulad nitong kanilang pares na may chicharon bulaklak at lechon kawali. Bali 100 pesos mo, may kasama ng soft drinks at unlimited kanin. Uy. Meron din sila dito sisig guys. Oh, 100 pesos, may itlog. Pag gusto mo may kanin, 110 pesos. Tikman natin. Malutong pa yung mga laman ha. Ito naman guys yung kanilang special lugaw. Meron siyang chicharon, chicharon. Tapos tuwalya at itlog. Ayan. Ito yung gusto ko sa lugaw, oh, kulay puti. <laughs> Di ba? Parang lutong bahay lang.
Oo,
Tikman natin. Ano to guys, 60 pesos special lugaw. Yung lugaw may lasa na eh. Hindi mo na kailangan timplahan. Bali yung gamit nilang itlog guys, oh, penoy. Tuwalya oh. Ito guys, oh, meron sila pangmalakasang lomi. Ito nga pala yung jumbo lomi nila na 130 pesos.
Grabe,
Kita mo naman oh. Yan, lagay natin yan dyan. Chicharon, may itlog. Diba? Lagyan natin ang kamalansi. Tapos lalagyan mo ng girlfriend mo.
Uy,
Aray ko.
aray ko.
Ayan oh. Ayan. Lagay natin dito. Sarap ng lomi nila. Mabisa. Kaya sa mga taga Biñan Laguna dyan, eh mag food trip na kayo dito sa may ACK Food Corner dito sa may San Antonio, Biñan Laguna. Bali nag-open nga pala sila ng 24 oras. At masasabi kong sulit at affordable itong mga pagkain nila at masasabi ko rin masarap dahil marami mga kumakain dito. Ayun. <laughs> Kaya mag food trip na rin kayo dito.